Ayan, dahil dyan, balik tayo kay PRRD. O siyempre, merong magkakaso sa kanyang tiga Camiguin na taga nasa Mindanao pala yun. Oo, tapos meron pang ICC na nakaamba. So eto, yung mga tatanga-tangang si <laughs> Teachers Act Teachers Party List, may ano na ang korte, meron ng hatol ang mga piskal na <laughs> may mga hatol ng piskal na dismiss na yung kaso for lack of evidence dahil pinagtawanan pa nga siya, sabi, sino ba naman ang magbabanta sa buhay ng ilalabas pa sa national TV? Ayan, so eto, si ayaw pumayag ni Castro doon sa unang desisyon, kaya pinapa ano niya yan, pinapa-reverse niya. So ito pala si Castro, galit sa diktador, galit sa diktador yang Marcos, pero diktador, mantakin mo, nagdesisyon na yung mga piskal, gusto niya baliktarin yung desisyon na yung naayon naman sa gusto niya. Ay, Diyos mio. O, kaya ayan, panoorin natin itong mga loko-lokong to, wala nang magawa. Who wants to stay relevant dahil malapit na ang filing of Certificate of Candidacy. O, baka naman ha, itong Act Teachers Party List, baka naman pwede tanggalin na natin. Masyado na silang matagal sa panunungkulan. Wala naman nagagawa yung mga yan, kundi ayan, mamburaot lang. O, let's play this.
Mukhang hindi patas ang pagkakatingin ng investigative prosecutor sa pagkakatingin niya sa mga facts dito sa ating na sa complaint affidavit ni Congresswoman France.
Biased o hindi patas, ito ang tingin ng kampo ni ACT Teachers Party List Representative France Castro sa piskal na nagpawalang bisa sa reklamong grave threats ng mambabatas laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa abogado ni Representative Castro, hindi tinignan o pinag-aralan ng piskal ang facts.
Ha? Hindi tinignan at pinag-aralan yung facts. Ang haba-haba nung paliwanag nila kung bakit dinidismiss nila yung kaso. France Castro, kung talagang takot ka kay Duterte, hindi ka na iniisip na yun no. Nakafocus yun kay Marcos, wala nang pakisay yun. Ikaw masyado ka namang in love kay Duterte. Kaya ka nag-file ng kaso kasi nga kamo, takot ka kay Duterte. Putya ngayon, hindi ka na nga niya pinapansin, putya, kinukulit mo pa siya. Takot ka ba talaga kay Duterte kaya ka nag-file ng kaso o baka in love ka na sa kanya?
Paano mo sasabihin na hindi ginawa ng piskal yung trabaho nila? Ang haba-haba nung ano nila, nung resolution nila. May resolution eh. Doon sa resolution, nakalagay doon yung petisyon mo, nakalagay doon kung bakit hindi nila pinakinggan yung petisyon mo. Walang hiya naman to si France Castro, galit kayo sa diktador eh. Tapos kayo mga diktador. Oo, ayaw nyo dun sa mga umaandar ng maayos yung mga korte natin, nagdidesisyon ng independent yung mga piskal natin, tapos guguluhin nyo eh. Move on ka na, France. Move on ka na kay PRD. Ayaw ni PRD sa Losyang. Gusto ni PRD yung mga magaganda. Oo, ayaw ni PRD yung ayan, may mga puti-puting buhok na. Matanda na si PRD pero magaling pumili yan. Tingnan mo si Ma'am Honeylet, ang ganda. At saka France, magaganda yun, si Ma'am Honeylet. Ano yun? Dating beauty queen. Si Madam Zimmerman, may lahi naman yun. Ang ganda, kita mo si Inday, ang ganda. Eh, ikaw, wala kang pag-asa kay PRD, maniwala ka. Hindi ka niya napapansinin. O kaya kung ako sa'yo, France Castro, kung talagang totoong takot ka kay PRD, tantanan mo na siya. Tantanan mo na. O, marami nang iniisip yung matanda, wag ka nang dumagdag.
O ebidensya na kanilang ipresenta. Sa halip, mas pinapaburan pa umano ng Quezon City Prosecutor ang nirereklamo.
Bakit hindi patas?
Ano hindi patas? Dalawa lang kasi yan. Puta naman oh. Dalawa lang yan. Ikaw at saka siya. Sinong papanigan? Ikaw at saka siya. Eh siya yung pinanigan. Ganun talaga. Hindi naman kayo pwedeng panigan dalawa. Wala, hindi naman yung boxing na may draw, may tie. Wala namang ganun, di ba? So sinapit, nagpasa kayo ng kaso. Mahina yung kaso na ipinasa nyo eh. Anong magagawa nyo? Eh napakalinaw naman nung resolusyon ng piskal. O di sana questionin niyo yung resolusyon ng piskal. Ano doon sa resolusyon ng piskal yung hindi kayo nag-a-agree? O hindi yung pinapa-reverse namin. O dahil unfair. Kami yung nagdemanda, ang kinampihan nila yung dinidemanda. Ganun talaga, kaya nga ang batas nakapiring eh. Kaya nga may hawak na timbangan yan eh. O kasi yung mga ebidensya ninyo, yun yung magsisilbing armas ninyo sa kaso. Eh wala kayong armas.
Ay, nako.
One of them is that binigyan ng potential depensa ng investigative prosecutor ang nahahabla. Iyon yung nagpapatunay na hindi patas ang tingin niya.
Kaya
Natural. Kasi kapag kayo naman ng pinaburan, sasabihin naman nila Duterte, hindi patas para sa kanila. Naiintindihan natin na masama ang loob ninyo. Pero kung ipipilit ninyo yung gusto nyo, dahil lang masama ang loob nyo na natalo kayo, sana ginaling-galingan nyo kasi bago kayo nagsampa ng demanda. Ay, Diyos ko, ang gulo-gulo nyo.
Naman, kanina ay naghain ang mambabatas ng petition for review sa Department of Justice o DOJ. Nais nilang repasuhin ng DOJ ang kanilang reklamo, baliwalain ang naunang desisyon ng piskal at sampahan ng kaso ang dating presidente. Ang pag
Ayun no, basta lang. Gusto nila i-reverse yun. Sampahan ng kaso si PRRD. Basta i-reverse yun. O, sinasamantala nila yung <laughs> gulo ngayon. O, baka sakaling itong mga piskal, eh, maano natin. Kasi siyempre, binanatan ni Presidente yung boss nila, si Marcos eh. O, baka magbago isip nitong mga piskalya. Oo, baguhin niyo yung desisyon nyo. Eh, binanatan ni PRRD yung boss nyo. Yung boss nyo sabi bangag. Papayag ba kayo nun? O kanain natin. Hanapan nyo ng probable cause. Kasuhan natin. Anak ng tinapay yan. Oh, tsa, wala na bang problema ang Pilipinas na iba? Castro, wala na kayong ibang magawa sa Kongreso? Sinasayang niyo yung oras niyo sa ganyan? Sinabi nga ng piskalya, oh, sino ba naman ang magte-threaten ng tao sa live pa? Sa live broadcast pa, doon mag ano. At saka ang premise nga is kinukwento ni PRRD yung usapan nila. Hindi naman niya binuksan yung usapan by threatening you. Ang sinabi niya, I'm saying this to Inday. Sabi ko nga sa'yo, buhay ka pa naman. Wala naman nangyayari sa'yo masama. Anong pinoproblema mo?
Asa ng mambabatas ay mapagbibigyan ang kanyang hiling.
Nakita ko talaga na napaka-unfair noong naging desisyon. No, hindi man lang binayaan muna na magkaroon ng trial para makita natin talaga.
Ang ampun niya. Paano nga? Putang ina, hindi niya naiintindihan, congresswoman ito. Hindi, kaya nga siya hindi nagkaroon ng trial kasi wala ngang probable cause. Maghanap ka ng iba mong maididemanda pa kay PRRD. Ang dami niyong sinasabi niyo, war on drugs. War on drugs. Tapos yung war on drugs. Ang dami. Napakadami yung kinakaso kay PRRD, putya. Serious, ano? Ano yun? Grave threat.
Maghanap ka ng ibang pwede mo ikaso, move on ka na sa grave threat. Illegal possession of ugly face, ganun. Oh, ayan, yung pagsasalita niya tungkol sa Mindanao, Mindanao, oh, ikaw yung magdemanda. Tal galit na galit ka eh. Ano pa yung nakita mo? Oh, nakita mo na mukhang inciting to sedition. Inciting to sedition. Oo, pero kung gusto mong magkaroon ng trial, paano magkakaroon ng trial? Eh, hindi nga umusad sa piskalya. Hindi nga nahanapan ng probable cause. Paano magkakaroon ng trial? Hindi yan mairaraffle sa mga korte sa Quezon City. Kasi nga walang probable cause. Ano bang mahirap intindihin dun naman? Diyos ko, ito mga congressman natin. Walang hiya naman. Hindi man lang daw nagkaroon ng paglilitis. Pucha, yun nga ang unang utinan mo. Panay ang punta ninyo sa ICC. Hindi nyo naman pala alam kung paano ang justice system gumagana sa Pilipinas. Ganito yan ha. O, katulad kay Bantag. O, may namatay, inimbestigahan. Inimbestigahan, nakakuha sila ng ebidensya. Nakakuha ang pulis ng ebidensya. Ipinasa sa piskal. O, ito yung demanda na build up ng mga otoridad, ipinasa sa DOJ. O ngayon, ito yung reklamo, ito yung mga prueba. Ngayon, yung DOJ, hiningan si Bantag ng affidavit, yung counter affidavit, dahil nagpasa ng affidavit yung mga testigo, so counter affidavit. O ngayon, nakitaan ng probable cause yung kaso. Therefore, nag-issue ng warrant of arrest kay Bantag. Ganon din kay Teves. O, hinanapan ng probable cause, meron daw. O, pag dinala sa DOJ, tapos yung DOJ, dahil may probable cause, dinala na sa korte. O, so dahil nasa korte na, ayan na. Magsisimula na yung hearing dyan. Pero kung nasa piskalya pa, hanapan pa ng probable cause, at hindi nila nahanapan ng probable cause, kahit tumambling ka, France Castro, hindi magkakaroon ng hearing yan sa korte. Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Marcha kasi kayo ng marcha, makibaka kayo ng makibaka. Ayan ang nangyayari sa inyo, pag i-apply na yung batas, wala na.
Yung katotohanan.
Sa desisyon ng piskalya, sinabi nitong hindi na ipakita ni Rep.
Ayan o, kalinis oh. Complainant most particularly the words, phrases used by the respondent in conveying his message do not convincingly establish that indeed respondent intended them to be taken seriously and that they were deliberately made for the purpose of creating in the mind of the complainant the belief that the threats will be carried into effect.
Oh, naintindihan nyo? Ayan oh, the intention of the respondent was really to intimidate and to take serious such threatening.
Representative Castro na seryoso at tahasan ang pagbabanta sa kanya ni dating Pangulong Duterte. Ginawa rin umano ng dating presidente ang umano'y mga pagbabanta bunsod ng emosyon sa kasagsagan ng isyu ng confidential fund at napabalitang impeachment laban sa anak ng dating Pangulo na si Vice President Sara Duterte. Bilang ama, natural lang na madismaya at depensahan ang kanyang anak laban sa political attacks. Nag-ugat ang mga reklamo ni Castro sa umano'y pagbabanta sa kanya ng dating Pangulo sa programa nito sa SMNI na Gikan sa Masa para sa Masa na sinuspindi na ng MTRCB. Dante
So ganyan, kapulpol. Kaya nga sabi ko sa inyo, wag na kayo maglalagay ng mga bobo sa mga ganyan party-party list.